Magandang umaga po mga Pasigueño, nandito po tayo ngayon sa Pasig Cemetery sa Barangay Caniogan. At dito nga po nagaganap ang Oplan Kaayusan ni Mayor Vico Sotto at ng engineering team. At dito nga po isinasaayos ang mga kanal at, at ang iba pang pwedeng ayusin. Ayan po kung makikita natin ngayong araw mga Pasigueño. At nandito na rin si Mayor Vico Sotto. At nandito na rin pala kanina si Vice Mayor Dodot Jaworski. Ayan mga Pasigueño, at kasama ni Mayor si Ka Petri ng Barangay Caniogan.
Natuto na.
Ayan po mga Pasigueño, kung makikita natin ang mga kanal dito kanina ay unti-unti nang inaayos. At syempre, ayan din mga Pasigueño, yung mga luma na na pintura at pinipinturahan ulit para maging maganda. Lalo na maging maganda sa paningin ng mga pupunta ngayon dito sa sementeryo. Kanina lang din mga Pasigueño, uh, meron dito nag-i-spray ng anti-dengue. Ayan po mga Pasigueño, kung makikita natin, pinipinturahan po ang mga dingding na syempre para maging maaliwalas din sa mata ng mga pupunta dito sa sementeryo ngayong araw at sa mga susunod pang araw.
Ay, pwede. Nag-iisa ko eh. Nag-iisa ko eh.
Okay na ate, ate. Sige.
Nag-iisa ko eh.
No problem.
Biko kami, Biko.
Salamat po. Salamat.
Biko talaga kami mag-anak.
Yes. Hello, nanay.
Hindi, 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 hindi. Hindi puro
Morning.
Ay, brother. Brad. Gusto na. Samahan po natin.
Ayan po mga Pasigueño, kung makikita natin ang paglilinis dito po sa Pasig Cemetery. Kasama po si Mayor ang mga engineering team. At syempre, uh, lahat ng mga basura ay inilalabas din para maging maaliwalas ang pagpunta ng mga kababayan nating Pasigueño dito ngayong araw sa Pasig Cemetery. Ayan na mga Kapasigueño, nandito rin si Vice Mayor Dodot Jaworski kasama ang kanyang team.
Sa mga kaibigan, nandito nga ito yung mga engineering team.
Ayan po mga Pasigueño, kung makikita natin si Vice Mayor Dodot Jaworski. Andito na rin po kanina pa. At syempre umiikot din, tinitignan din kung ano yung mga pwedeng iayos dito sa Pasig Cemetery.
Morning, morning. Sana hindi umulan. Morning po, morning. Kap.
Yan po mga Pasigueño, yung sinasabi kong anti-dengue para maiwasan na rin ang mga lamok dito habang bumibisita kayo sa Pasig Cemetery. Dito rin ang mga pulis nagbabantay ngayong araw at, at sa mga susunod pang araw.
Morning po.
Wala. Tama kami ng laro. Lalo ako, kahit aminin sa hindi. Hindi niyo pa yun noon. Ano mo,
Ah, si Pilar.
Si Tal eh. Siya driver eh.
Ah, siya ba?
Sa dulo daw nakapark sila.
Ah, di na sila dito. Hanggang doon sa may avenue pag gano'n.
Ah, nandun, nandun.
Iba siya nagawa na.
May upgrade dito na.
Sa
Dito talaga.
Kahit kumuha ko dun sa ano, hindi kaya yan, wala naman yun sa ano, di ba?
Saan ba yan? Dito ba yan sa gilid? Boss? Kaya dito ba sa gilid? Sa may parkingan? Sa may dulo po, sa may gwardiya. Eh, dito gagawa sa may butuan na babagsak. Eh, welding. Kaya abot yung generator.
Belo na, wala pa?
Apo.
Meron na ba?
Wala pa.
Wala, wala kang makukuha dito. Buto.
Harangan mo lang ng harangan. Ikaw, malakas ka sa amin eh.
Buto.
Sasama na lang ako sa ano. Pagkaalim ko na po para meron tayo.
Kala ko naglalaro ka rin sa T V, sa libo sila Ibo.
Hindi ako nakakalaro. Saan si Vice? Saan ba ang camera?
Ito na lang ako sa akin.
Salamat.
Salamat. Ito pa po.
Ay, ito pala, ito yung totoo.
Practice na yung Marina.
Okay, one, two, three. Sama po, one, two, three.
Alright.
Ay, salamat.
Ingat po.
Sayang dito, dapat
Louie, practice ulit.
Ah, practice ulit.
Thank you. Okay.
Yun naman pala si Mang Boss Jeffrey ko eh.
twenty pesos lang po para makuha. <laughs> Joke lang po, tita. Joke lang. Meron ba kayong ano?
Pogi kami ano? Pogi kami. Puro bulalo po pag
Thank you.
Ilan ba yung, ano, ilan ba yung... Morning! Yung may isang hindi dito kagabi.
Oo.
Napintura ang gulong nyo.
Okay, okay. Sige, sige. Sabihan ko na lang.
Camera lang, hindi in-apply. Dapat ina-apply ko yung connection.
Oo.
Para
Lahat ng pathway dito.
Little by little. Ganun lang.
Mismo.
Hmm, Chinese.
Maraming camera.
Kuya, ganito.
Thank you po. Di ba, madali lang po tanggalin.
Okay, ate.
Eh, Dong, yung twenty twenty ba ba, sinisingil mo? Ang dami na natin ito. Teritoryo mo to, dapat di- ano? Ano ko yung twenty twenty mo, eh, Dong.
Okay po.
Opo. Sige po, sige.
Abo, nakarinig ng twenty twenty, ang bilis isa-isa pa, no?
Thank you.
Eh,
Thank you po. Ingat po kayo. Ay, sige. Ginawa niyo photographer si
Oo. Oh, sideline niya yan, eh.
Salamat po. Sige po. Salamat. Kuya, dito ma'am. Sige po. Sige po, tingin po, camera. Okay. Salamat po, ma'am. Thank you po. Okay, ma'am.
Thank you.
Okay po, ma'am. Okay.
Thank you. Ingat po. Ay, mami.
Ano? Sige. May pa yung ka ba nun? Pakita natin sa si ate.
Dadali, partner. Oh, may
Pakita mo nga yung mga landscape mo na walang plant.
Ala, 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 ala. Hello po.
Landscaping mo na walang plant.
Hi.
Hindi, pakita mo kasi.
<laughs> Nasaan siya? Nasaan kayo, Nay?
Kasi yung sa Saint Martin, kilala na rin natin ang plant.
Oo eh. Eto. Sige po, di ko marinig na eh. Ingat po kayo ha. Sige po.
Okay, mga kaibigan.
Kaya mga Pasigueño, hanggang dito na lang po muna tayo. At maraming salamat sa panonood.